Kung hindi mo alam ang totoo, madali ka lang na maluloko. Malilinlang ka ng mga taong nasa paligid mo o higit sa lahat ng kaaway na si Satanas. Pero kung alam mo ang katotohanan, hindi ka kailanman maloloko ng sinuman, lalo na ng kaaway natin. Dapat alam mo kung sino ka sa tingin ng Diyos. Maaaring sa tingin mo ay ganyan ka lamang o sa tingin ng mga tao ay simple ka lamang. Pero sa tingin ng Diyos, ikaw ay espesyal. Ganito po ang sinasabi ng Biblia. Sa Isaiah 53 verse 6, tayong lahat ay tulad ng mga tupang naliligaw, nagkanya-kanya tayo ng lakad. Ngunit ipinataw ni Yahweh sa kanya, kay Jesus, ang kaparusahang tayo ang dapat na tumanggap. Ano po ang ibig sabihin nito? Ikaw at ako ay makasalanan at dapat na parusahan. Sa impyerno po yun. Pero ipinataw na po kay Kristo ang lahat ng ating mga kasalanan. Kaya wala na sa atin yung ating kasalanan na kay Kristo na po dahil ipinataw na ito sa Kanya. Ano ang ginawa ni Kristo sa ating mga kasalanan? Ito po ay binayaran niya doon sa krus. Habang siya ay nahihirapan sa krus, dala-dala niya ang ating mga kasalanan. At doon, ito ay kanyang binayaran. Kaya naman, kung tayo ay naniniwala kay Kristo at pinapasok na natin siya sa ating puso at siya ay Panginoon na natin, araw-araw natin siya kinakausap, sinasamba, pinasasalamatan. Kung ganon, tayo ay nagiging anak ng Diyos. Tayo ay may buhay na walang hanggan. Napaka-espesyal natin sa mata ng ating Panginoon. At dahil siya na ang nagmamay-ari ng ating buhay, ibibigay niya ang lahat ng ating mga kailangan. Bilang siya ang ating Ama, ipoprovide niya ang lahat ng ating mga pangangailangan. Kaya nga sinabi niya, humingi ka, kumatok ka, maghanap ka, at ikaw ay bibigyan, ikaw ay bubuksan, at ikaw ay makakakita. Sinasabi dito sa Juan chapter 1 verse 12, subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. O di ba, tayo ay anak ng Diyos.
Ito naman po ang paborito ng lahat, Juan chapter 3 verse 16. Ito po yung pinakasentro ng Biblia. Sabi dito, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinuman sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Meron po tayong everlasting life. Buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos. Kung si Jesus ay nananahan sa ating puso at nabubuhay tayo araw-araw na kasama niya, tayo po ay mamamatay pero mabubuhay na muli. Bubuhayan niya tayo para mabuhay na walang hanggan sa piling niya. Siyempre naman, meron din namang mabubuhay ng walang hanggan sa piling ng kaaway na si Satanas. Sila ay ang mga tao na hindi tumanggap kay Jesus. Sila yung mga tao na namuhay sa kung ano lang ang gusto nilang gawin dito sa mundo. Hindi nila pansin si Jesus. Hindi nila pansin ang salita ng Diyos. Kaya po mapalad tayo ng mga nagbabasa ng salita ng Diyos, nakaalam ng katotohanan, at tayo ay namumuhay na kasama ang Diyos araw-araw. Ang buhay sa mundo ay may katapusan. Sa araw ng kamatayan, tapos na ang buhay mo dito sa mundo. Bata ka man o matanda ka. Pero mayroon po tayong pangalawang buhay. Yun ang panahon na bubuhayin ni Jesus ang lahat ng mga patay. At sila ay bibigyan ng panibagong katawan at magkakaroon siya ng buhay na walang hanggan. Dapat doon po tayo nakafocus, ang makasama tayo doon sa mga taong bubuhayin niya para bigyan ng buhay na walang hanggan at isasama niya sa kanyang paraiso. Amen po. Sige, tayo ay manalangin. Aking Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa katotohanan ito na aking nalaman sa oras na to. Panginoon, isama mo po ako sa iyong kaharian sa pagdating ng araw. Tulungan mo akong mabuhay, na kasama ka araw-araw. Tulungan mo ako na kausapin ka sa pamamagitan ng panalangin at ikonsulta sa iyo ang lahat ng bagay bago ako gumawa. Tulungan mo ako na magustuhan mo lahat ng ginagawa ko sa araw-araw. Mga bagay na iniisip ko, sinasabi o ikinikilos ay magbigay nawa ng kaluwalhatian sa iyo, kagalakan at kasiyahan sa iyong puso. Hayaan mong ialay ko ang aking buhay sa iyo bilang pagsamba, bilang handog, aking Ama. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.